Tatlong astronaut, isang Amerikano, isang Ruso at isang Pinoy ang napili para sa isang matinding space experiment. Isang taon silang mag-isa sa space, walang komunikasyon sa Earth at isang bagay lang ang pwede nilang dalhin. Sabi ng NASA, ano gusto nyong dalhin? Amerikano, isang buong truck ng McDonald's Quarter Pounders. Ruso, isang buong truck ng vodka. Pinoy, isang buong truck ng sigarilyo, Marlboro Reds, boss! NASA, sige, launch na kayo. Lumipas ang isang taon at dumating ang pagbabalik ng tatlong astronaut. Pagbukas ng hatch, sumikip ang exit. Boom! Laki ni Amerikano, parang si Thanos. Wala akong ginawa kundi kumain eh. Sumunod lumabas si Ruso, parang multo, namumula ang mata, nanginginig, mukhang lasing pa rin. Gumanti ang vodka, Brad! Huli lumabas si Pinoy, tahimik, nanginginig, mukhang baliw. NASA, Lodi, anong nangyari sa'yo? Pinoy, NASA, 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 naman eh! NASA, anong problema? Pinoy, hawak ang ulo, umiiyak, isang buong truck ng sigarilyo, binigay nyo. Pero, nasaan ang lighter?